Yan naman po ay gusto ko lang sagutin yung isang kaibigan natin kasi nagtatanong siya about sa raw diamond. Ano? Actually, yung marami nag-message sa akin about sa raw diamond na uh, may kasi may nahukay dito, may nahukay doon, no? May nagpapadala pa nga sa akin ng video, ano po. Kaya sa dami ho kasing nag, uh, nagtanong uh, sa akin, nag-message sa akin, nagpakita. Yung iba pa nga gusto pa nga ano eh, uh, makipag-meet up sa akin dahil talaga daw sure daw sila na mayroon silang nahukay ng isang raw diamond. Ano. Actually, ulitin ko lang po, wala talagang diamonds dito sa Pilipinas. Wala tayong raw, di- raw diamonds dito. Ano ho? Kasi yung uh, yung Philippine Archipelago ay na, yun nga po, gaya yung sinabi ko, uh, nabuo ang Philippine Islands fifty million years, no? Na form yan. So, fifty million years ago. Ano po? Tapos, yung mga diamonds po kasi ay, ano yan, billion years po yan, bago nabuo yan. So, impa- imposible talaga nagkaroon tayo ng mga diamonds dito. Yung mga raw diamonds, so, bukod siguro kung may mga unang, yung mga taong pumunta rito sa Pilipinas, no? Yung mga naka, dumis, naka-discover dito sa Pilipinas o yung mga, mga banyagang pumunta sa bansa natin uh, na may dala-dalang raw diamond at uh, naibaon kung saang lugar man. Uh, at doon yun ang time na nahukay, pwede, possible po yung ganun ang mangyari. Pero yung raw diamond talaga na dito sa atin, wala po talaga yan mga kabes. Ngayon, yung kaibigan natin na si uh, Nico Bass, ano ho, nagtatanong talaga siya sa akin kasi nagpadala sa akin siya ng video eh. Ano po, papakita ko sa inyo ang video, ano. Uh, pero ito yung tanong niya mga, mga kabes, no? Sasagutin lang natin ano yung uh, yung uh, tanong niya mga kabest friend. Ito po, babasahin ko lang po ano. Ito yung tanong niya. Ito po. Ah, uh, ang gusto kasi namin, boss, malaman kung totoo ba talaga ito o hindi. Sa kaibigan kasi namin to, iayaw rin niyang makapan, maka, makampante pag hindi sa personal. Actually, oh, ito kasi sila uh, gusto makipag-meet sa akin in person, no? Sa, sa personal. Ano po? Uh, sabi ko, eh, isend nyo muna sa akin yung, yung video yung sinasabi ninyo. Ano? Kaya yun, sinend, sinend nila sa akin mga kabes yung uh, video na yun. No? Ayan po ang video. Papakita ko sa inyo mga kabest friend. Ano? Ayan, tinetest po niya mga kabes. Tumutunog ko sa diamond tester.
Kauni kuno yan.
Ayan.
Di ko na yan ko anon. Di na alang-alangon ko.
Kaya yan mga kabes, no?
Hmm. Di na kita masipot.
Yung diamond tester na hawak niya ay ano yan, yung Diamond Selector two.
Kamun kita magkuha na pagsuksok.
May, actually, meron din ako niya, no? Ito.
Diamond Selector two, mga kabes. Pero hindi ko ginagamit ito. Bira-bira lang po na ginagamit ko yan. Ano ho? Kasi ho, yung Diamond Selector two, tumutunog po yan actually sa mga moissanite. Tumutunog yan, ano? Kaya ang ginagamit ngayon, mas maganda pag kayo gumamit, gumamit na kayo ng, ayan, oh, Diamondite. Kasi yung Diamondite po kasi tumutunog yan sa moissanite. Bukod po ang uh, yung indicator niya ay sa moissanite talaga kung moissanite, diamond kung diamond talaga. Ano ho? Ngayon, yung, yung nakikita nating video na tumutunog yung uh, Diamond Selector two dun sa stone na yan.
Na, kau ni kuno yan.
Kasi ho, ganito, ingat po kayo sa mga ganyan, ano ho. Alam nyo ba yung, uh, yung hawak niyang stone na yan, hindi po yan raw diamond, mga kabest friend. Yan po ay quartz crystal, no? So tumutunog talaga yan sa Diamond Selector two, mga kabes. Ano ho, kaya yung ganyong uh, kaklase ng uh, yung ganyong klaseng mga diamond tester, maigi ho, wag na kayong gumamit sa ganyan, wag na kayong bumili ng ganyan kasi ho, uh, minsan nalilito lang kayo pag hindi kayo sanay na gumamit sa mga or tumingin sa mga diamonds, no? Uh, malilito lang kayo baka mamaya kasi yung mga yung quartz na yan, pin, pinapalis din yan eh, no? Lumalabas din, pero quartz siya. Pag tinest niyan, ginagamit yung Diamond Selector two at sa harapan ninyo na yung diamond diamond shape na yan, no? At tinetest yan at tumutunog. Maniniwala kayo na diamond nga yan. Pero hindi po diamond yan, mga kabes. Yan po ay quartz, mga kabes friend. Kaya wag ko kayo basta magpapaniwala pagka may lumapit sa inyo na may dala-dalang diamond at dala, may dala-dalang tester, ganito po, at tinest yan. At huwag kayo mag-agad-agad maniniwala. Mas maigi pa rin ho, ipakita ninyo sa mga otorisado, no, yung mga trained na, na mga personnel dun sa pagdating when it comes to diamonds, no, or mga jewelry, no. Actually ho, alam nyo ba, hindi po lahat ngayon ng mga pawn shop tumatanggap ng diamonds. Marami na pawn shop na hindi tumatanggap ng diamonds. Maski yung Cebuana Lhuillier, maski yung Villarica, R D Pawn Shop, marami yung mga pawn shop ngayon na hindi tumatanggap. Pili na lang yung mga branches nila na tumatanggap ng diamonds, ano? Kasi masaya lang talaga pagdating sa diamonds, mga kabest friend. Kaya ulitin ko lang ho, kapag may lumapit sa inyo na may daladalang diamonds, wag ho kaya agad maniniwala or maniwala dahil ho maraming fake na ngayon, no?
Lalo, lalo na yung ganitong klaseng uh, selector, ano, diamond selector, ano. Pag lumapit sa iyo ay moissanite ang dala at tinest, ang tinest, ito ang gamit, tutunog yan. Maniniwala tuloy kayo niyan na diamond yung hawak niya or hawak ng isang tao na lumapit sa inyo. Sa video na sinasagot natin yung mga quartz crystal stone po. Ano po? Na tumutunog din po sa diamond selector. Kaya maigi na rin yung mapakita nyo sa mga uh, o trained na mga personnel. Huwag kayo, so, pag kasi pagka ilapit nyo yan sa mga gemologist talaga, yung mga license, ay talagang ano po, napakamahal ang bayad. Kaya pwede naman kayo lumapit sa mga trained lang, no? Yung mga branch personnel, no? Mga, yung, at saka yung, kahit yung mga, yung mga sanay sa pagdating sa diamonds, pakita nyo lang. Kung may bayad man, siguro mababa lang. At least nakakasiguro kayo. Hindi kayo maluloko, mga kabest. Maraming salamat sa inyong suporta. Ano ho? Ako may mga gusto kayong malaman, mag-comment lang po kayo about jewelry. Ano ho? Tapos mga kabes, pag gusto nyo mag-chat sa akin, may gusto kayong ibenta na diamonds, halimbawa, ano ho? So mag-message lang po kayo at uh, mapag-usapan natin yan, no? Mayroon tayong legit buyer dyan, mga ka-best friend, no? Lalong-lalo na yung nasa Metro Manila, no? Mag-message lang po kayo mga ka-best friend. At maraming muli, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. God bless po mga ka-best.